Siya ang third richest woman sa buong Australia at meron siyang dugong Filipina. forty-nine billion dollars, yan ang value ng company niya. Siya ang billionaire C E O ng Canva. Pag-usapan natin ang inspiring na kwento niya. Siya si Melanie Perkins. Filipino-Malaysian ang tatay niya. Australian naman ang mother niya. Noong nineteen years old, nagtuturo siya ng design sa isang university sa Australia at napansin niya na hirap na hirap ang mga estudyante sa paggamit ng mga design software. Doon siya nakaisip ng magandang idea. Gagawa siya ng all-in-one design tool na simple at kayang gamitin ng kahit sino. Ang problema nga lang, hindi siya techie, wala siyang alam sa business at malaking kapital ang kailangan niya. Kaya humanap siya ng mga investor. Kaso ang masaklap, mahigit one hundred na rejections ang sumampal sa kanya. Ouch, di ba? Walang gustong mag-invest at magtiwala sa kanya. Pero buti na lang hindi siya agad sumuko dahil ang sumunod na nangyari, nakilala niya si Lars, isa sa mga gumawa ng Google Maps. Doon sila nag-start makakuha ng mga investor. Kahit mga sikat na celebrities tulad nila Owen Wilson nag-invest sa company niya. Nakapag-raise sila ng enough capital and after one year, nailabas na nila ang Canva noong twenty thirteen. And people loved it. Super user-friendly kasi, kaya mabilis itong sumikat. Sa first year pa lang, ang bilang ng users nila, seven hundred fifty thousand. Ngayon, ang total users na ng Canva ay nasa mahigit one hundred eighty-five million na. Ang dami, di ba? Sa wakas, natupad na ni Melanie ang pangarap niya. Very inspiring, di ba? Pero mas mabibilib ka sa sumunod na ginawa niya. Tinayo niya ang Canva Foundation. Nangako siya na idodonate niya sa mahihirap ang majority ng kayamanan niya. Para kay Melanie, ang tunay na success ay hindi lang tungkol sa pera. Naniniwala siya na ang kayamanan ay pwedeng gamitin para magbigay ng pag-asa at pagbabago sa buong mundo. Isang tunay na inspirasyon si Melanie dahil